Kasi lang ng bago. Gusto ko yung malamig.
Ayun, so mga lods, no, meron silang uh, tinatawag na um, entrance fee. So dito tayo mga lods ha. Ayan, no. Mamaya tingnan natin kung ano meron sa loob, no. Ah, nag-withdraw lang si Mare, no. Withdraw lang si Mare. Hintayin natin. Isa sa mga kagandahan mga idol ng tour kasi uh, sila magabayad ng uh, entrance natin, no. Tayo kalakas eh. Sila magabayad ng tour natin mga idol. Oh yeah. Yan. <laughs> It's okay. <laughs> Ayan mga idol, oh, yung kanilang national costume dito, no? Ayan, oh. Yan. Thai costume. Yan, ha. Alright. Thai costume. Ayun, so mga idol, no? Ah, wait, wait lang tayo, no? Wait, wait lang mga lods, no? Pasensya na ulit, ha? Hindi na puputulin tong ating uh, video, no? Dire-diretso tayo. Tingnan natin sa lugar na to kung ano meron. Wisatawan Membeli tiket dan masuk. Binasa, eh, no? Praprang.
Inside have a shop, have a coffee shop, have a ice cream bar.
<laughs> Thank you so much. Thank you, thank you, thank you.
Punch lang naman yan.
Wat Arun. Wat Arun, Thailand. Minum, minum.
Tangan-tangan. Tangan.
Wala pa pa.
เราเป็นคน ขี้เกียจซักรองเท้าอ่ะว่าจะเอาสีขาวมาใส่ขี้เกียจซักเบอร์อะไรเลย
Ayun. Okay na ba?
โอ้สี่สิบสี่
Okay, okay. Tatlo yan. Tatlong ticket eh. <laughs> <laughs> Alright, tara. Ayan na. Huwag kang matatay, ate ha. <laughs> Tumipaid na naman siya, nagreklamo na. Ayun na sa mga idol, no, ikutin natin itong lugar na to, no? Napakagandang lugar nila. Meron silang meditation center. Kato kaya ako dyan. So mag-meditate mga idol eh. Kailangan ko yan eh. Mamaya mga lods, balikan natin yan. Ayan ang kanilang queen. Ganda ng queen nila, forty-six years old. Tama ba ako? Correct niyo ako mga idol ah. Kasi ang kwento nila is uh, si queen daw is uh, ordinary lang siya, no? Parang common tao siya dito sa ano. Hindi siya galing sa ibang pamilya, no? Parang alam mo yun. Kasi marami silang mga rules dito, di ba? Pero hindi eh, syempre, asawa ng king yun eh. King ang masusunod, di ba? Gusto ko sa hari eh. Mahal na hari. Ito talaga, mahal na hari. In, out, in, out tayo. Yung mga monks dito. Hello po, daddy. Saan ba yung first step? Dapat pinasok natin to eh. Ayun na pala yun, oh. Kala ko naman eh. Yun na pala yun eh, oh. Oh, di ba? Tara mga lods. Yun pala yun. Bulaga tayo bigla doon mga idol, ano? Yun na pala yun mga idol, yun na pala yun. Tara. Let's go, let's go na. Ah, picture, picture tayo dyan. Ganda mga idol, oh. Diba? Bako, oh. <laughs> Nakakonstruct pa eh, no? Parang si Shirley Oyma Oyma ng bata. Bako, bako. Ito na mga idol, oh. Welcome mga idol. Oh yeah. Tara na. Ayun, oh. Diba? Please dress properly. Alright. Ah, ito yung sinasabi nila mga idol na bawal gamitin ang Buddha, no, sa decoration or tattoo. So ayan mga idol ah. Alright, so yun. Okay. So tara. Ayusin natin to mga idol. Shoot tayo. Oh yeah. Ganda, oh. Wow. Ay, Tara mga idol. Ang ganda niya mga idol, oh. Yung ano niya, oh, grabe oh. Grabe yung dekorasyon niya mga lods. Mga ano, mga ceramic plate mga idol, oh. 'Di ba? Ang ganda. Ang ganda mga idol, oh. Doon siya gawa mga lods, no? Ang ganda ng material mga idol, grabe to. Ibang klase to. Excuse ma'am. Thank you so much. Ayan oh. Oh, di ba? Ako mga idol, mga palaban tayo na akyatan dito. Alright. Oh, yan oh. Oh, yan oh. Ang ganda mga idol, grabe. Oh, di ba? Ibang klase rito mga idol. Wat Arun. Ha? Oh, Wat Arun mga idol. Wat Arun ha. Remember. Wat Arun. Yan oh. Oh, di ba? Wat Arun mga idol. Grabe dito mga lods. Iba, iba. Ibang experience to mga lodi. So tara, habang ini-enjoy natin ang Wat Arun mga idol, no? Ayan oh. Ganda rito mga lods. Kakaiba to mga idol. Tara, let's go. Kinasa ko lang yung aking ano mga idol, mineral dahil baka mahulog, no? Ito mga idol, no, structure niya, no? Ayan oh. Imagine niyo siya oh. Mga so, mga ano to eh, mga iba't ibang klaseng mga ceramic mga idol, oh. Mga shell. Yung material niya dun siya gawa. No, grabe oh. Ang ganda mga lods, no? Imagine mo paano mo natayo ng ganyan yan, di ba? Hirap yan mga idol, isa-isa yan eh. Hand, ano to mga idol, talagang isa-isa talaga. Isa-isa mo yan mga idol, isa-isa. Oh. Iisa-isa mo talaga sila. Grabe, oh, ang ganda nito, oh. Diba?
Sorry. Ito mga lods, no? Ayan, oh. Ayan, oh. Ibang iba mga idol yung kanyang ano. Para i-decorate mo ng ganito to mga idol. Dito ako na-amaze mga lods, di ba? Hi. Hi, hi. Grabe to mga idol. Ibang klase dito. No? Bangkok, Thailand pa rin mga idol. Pasensya na mga lods, hindi ko na muna ikakat tong video natin, no? So, grabe. Wat Arun, no? Ano mga lods? Umpisa natin dito. Okay, isang baba lang. Sakit natin lahat, ha? Para maganda-ganda, masyadong mahaba mga lods, eh. Di ba? Alright. Isang akyatan lang to mga idol. Isang tiyagaan lang to. Samahan niyo ako, ha? Walang bibitaw. <laughs> Tara, tara. Sorry. Hi. Ang ganda niya mga idol, no? Okay mga lods, ha? Ready tayo, ha? Second shoot mga idol. Tirahin natin to. Akyatin natin yung pinakataas na yan. Tara, samahan niyo ako. Dito muna ako. Masyado na maaraw, eh. Ganda, oh.